Salamat sa ating kalihim ng Department of Trade and Industry sa kanyang pagpakilala. Magsiupo po tayo. Andito rin po ang kalihim ng Department of Tourism, Secretary Christina Garcia Frasco. Kasama niya ang kanyang asawa, si Duke Frasco, na congressman ng tiga Cebu. Ang Her Excellency, the Ambassador to Japan, Mylene Garcia Albano. Kasama rin niya ang kanyang, hindi ko masabi yung better half eh. Yung kanyang asawa, <laughs> ganun na. Ang Isabela Governor, Governor Rod Albano. The Philippine Consul General in Osaka, Voltaire Mauricio. Aba, maganda siguro trabaho mo rito at meron kang ano, meron pala. OWWA Administrator Patricia Yvonne P.Y. Kaunan, sorry. Pakilala ko rin po, eh, nagkataon lang at nakasama natin dito ang yung kaibigan natin. Nandito po yung dating mayor ng Mandaluyong, si Benhur Abalos. At saka ito, masasabi ko better half. Ang kanyang better half, naging mayor din, si Mayor Menchie Abalos. At siyempre, hindi kumpleto ang aking pagbati kung hindi ko babatiin ang aking may bahay na the First Lady, na Liza Araneta Marcos. Lahat ng aming kasama sa Philippine delegation at kayong lahat na aming mga special guest. At magandang gabi po sa inyong lahat.
Ay nandito po kami ay para mag-attend. Pinuntahan po namin yung expo na ginagawa at sigurado naman ako na nabalitaan na ninyo at napaka-successful dahil napakaraming dumadaan doon at doon talaga ipinapakita natin yung galing ng Pilipino, ang kultura ng Pilipino, kung ano yung mga kakayahan ng Pilipino at nakita naman natin ang pag-response. At nakita naman natin na talagang ang Pilipino ay nagkaroon na talaga ng napakagandang reputasyon sa buong mundo. At nangyari yun. At nangyari yun dahil sa inyo. Kayo mga OFW, kayo mga naninirahan na Pilipino na naninirahan sa iba't ibang lugar, na nagtatrabaho, na tumutulong. Alam nyo, lahat ng makilala ko, presidente, prime minister, hari, sultan, kung ano man iba sa yung mga leader na ano. Ang unang lagi sinasabi, lahat ng Pilipino, mahal na mahal namin yung mga Pilipino na nandun sa amin. Gustong-gusto namin ng Pilipino. Dahil, unang-una, siyempre, importante sa napakasipag. At saka, kahit wala na sa yung pakiusap, madaling pakiusapan kasi tumutulong kahit wala na sa trabaho. Dahil na favor lang, favor lang, nandyan yung Pinoy, sige, oo, sige, tulungan kita always. Kaya naiba talaga ang ugali ng Pilipino, kaya nakaka-proud kayong lahat. Kaya maraming maraming salamat. Alam ko, sakripisyo sa inyo ito. Bilang inyong lingkod, pinapahalagahan ko ang ating bukas na ugnayan. Kaya kung kaya nagagalak ako sa pagkakataong ito na makasama kayong lahat. Allow me first to address our youth community, especially our Filipino-Japanese youth, who may be more comfortable listening to this in English. But still, I encourage you to learn our language, Filipino. When Japanese Prime Minister Ishiba visited the Philippines last April, we had the opportunity to affirm the importance of our bilateral relations, especially because we will be celebrating the 70th year of robust diplomatic relations between Japan and the Philippines. Our two peoples have a deep history, founded on the spirit of reconciliation, of brotherhood, and amity or friendship. I speak to all our kababayans, especially our youth, who play a part in our dynamic and enduring ties with Japan. Through you, we continue to write new pages in the history of the relations between our two countries. Through you, the spirit of friendship with our Japanese friends continues to thrive.
We have every chance through you to build even stronger connections and shared values for a mutually stable, secure, and prosperous relationship between our two countries. This is why I hope you will join me and the Philippine nation in helping our community here in Japan to grow even more in love with the Philippines, to learn and embrace fully your Filipino identity, to support our nation's aspirations for unity, for peace, and for prosperity. Now, allow me to speak once again to address our dear kababayans, especially our OFWs and the first generation Filipinos who have settled here in Japan. Alam po namin na ang sakripisyong inaalay natin upang makamit ang isang magandang kinabukasan para sa ating pamilya, para sa sarili, at maging sa bayan ay hindi dapat mawaldas o masayang. Kung kaya't bilang mga bagong bayani, hinihimok ko kayong lahat na ipaglaban ang kalayaan ng ating mahal na bansa, ang kalayaan na maging maunlad at mapayapa. Through you, we continue to write new pages in the history of the relations between our two countries. Through you, the spirit of friendship with our Japanese friends continues to thrive. We have every chance through you to build even stronger connections and shared values for a mutually stable, secure, and prosperous relationship between our two countries. This is why I hope you will join me and the Philippine nation in helping our community here in Japan to grow even more in love with the Philippines, to learn and embrace fully your Filipino identity, to support our nation's aspirations for unity, for peace, and for prosperity. As our forefathers, the heroes of the Philippine Revolution, have sacrificed much to give us this freedom that we today enjoy, it is our duty to honor that hard-won gift. Tungkulin natin bumuo ng isang kinabukasang karapat-dapat sa ating lahat. Isang bayang pinapanday sa tapang, pag-asa at pagmamahal, ang isang bagong Pilipinas. Sinusiguro po natin na ang ating gobyerno ay may sapat na pagkakataon na naghihintay para sa lahat ng OFW na nais umuwi at tuluyan ng manirahan sa Pilipinas. Hangad din namin maging maayos ang inyong pagdating at pag-alis sa ating bansa. Kaya naman, naglaan tayo ng OFW Lounge sa airport para may lugar kung saan pwede magpahinga. Masigasig din ang ating pakikipag-ugnayan sa iba't ibang bansang tumatanggap ng ating manggagawa para makabuo at ng bilateral labor agreement upang matiyak natin na ligtas at makatao ang trabaho at nabibigyan ng pagkakataong umunlad ang ating mga kababayan. I recognize the weight of your sacrifice and the strength that it takes to provide for your families from afar. And that is why we will never tire of honoring you and finding ways to improve your lives. You are at the heart of our government's efforts, and you deserve not only our gratitude, but you deserve our full support.